Kumusta, mga kabakal? Hindi nga pala ako nakapasok ngayon. May inasikaso ako sa barangay. Pinaturuan ko pati yung mga alaga kong aso. Yan. Ako nga pala ay magluluto ng ano, ginisang singkang. Simpleng ulam pero masarap. Pagpasensya nyo na. First time ko lang mag voice over. Pero ito, pag wala talaga akong trabaho, itong ginagawa ko, pinagluluto ko ang asawa ko. Maiba naman ang content, hindi puro bakal. Marunong din naman ako magluto. Salamat nga pala sa panonood ng aking mga munting mga video. Yan, maluluto na yung ating ginisang singkang. Yan, nagprito na rin ako dyan ng galunggong na sinaing. Ganyan talaga ako magprito, medyo ano, tusta. Gusto ko medyo nangunguya yung ano, yung buntot. Maraming salamat po sa mga nagbibigay ng tala. Pagpalain po kayo ni Lord. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ni Lord. Yan po. Medyo nabusog na po ako dyan. Okay na po. Maraming salamat po.